Tiniyak ng Philippine Athletics Team na matutuldukan na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ito ay dahil pangunahan ng world number 3 pole vaulter na si EJ Obiena ang 13-man lineup ng National Tracksters. Ang 27-year-old Tondo-born athlete ang kasalukuyang Asian record holder matapos makapagtala ng lundag na 6-meter mark sa Norway noong Hulyo at World Athletics Championships 2023. Ang Asian Games ang isa sa nasa bucket list ni Obiena na unang beses pa lamang niyang lalahukan ngayong taon. 1994 pa nang magkaroon ng bronze ang Pilipinas sa Hiroshima Asian Games galing kay Philippine long jump queen at athletics legend Elma Muros Posadas. Kasama si Obiena, nasusubok ring makapag-uwi ng medalya ang 12 pang ibang miyembro ng koponan. Gaganapin sa Hangzhou Olympic Sports Center Main Stadium ang mga laro sa athletics na magsisimula sa September 29.